Uh, ginagawa. Ah, may na naman tayo diyan. Alam tama, yan, ang Sa isyete Mateo, basa. At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintil sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila sa pagkatalastas ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa kanya. Malalangin kayo. nga kayo ng ganito. Ama namin. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. I Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang. Gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang palwalhatian magpakailanman sa nawa. Period. Tama ba si Sir? Opo. Sabi, sa pananalangin nyo, huwag nyo gagamitin yung walang abuluhang paulit-ulit. Do not use vain repetition. Gaya ng ginagawa ng mga hintil, ng mga pagano, ng mga walang malay sa aral sapagkat akala nila sa kanilang maraming kasasalita, papakinggan sila. Huwag kayong magsisigaya sa kanila sapagkat nalalaman ng inyong ama ang lahat ng mga bagay na inyong kinakailangan sa kanya bago niyo sa kanya. Kaya, magsidalangin kayo ng ganito. Ah, Father, we mo, ganito ang panalangin nyo. Binigyan tayo ng example. Hindi naman sabi, hindi naman sinabi, ipanalangin ninyo ito, ulit-ulitin nyo. Wala nga, bawal nga ulit-ulitin eh. Dahil ang Diyos hindi naman makulit, hindi naman tanga, hindi naman boko. Hindi mo pa nga binubukas, alam niya na. Ba't mo kailangan ulit-ulitin? Nasa Bibliya na nga, wag mo ulit-ulitin, inuulit-ulit -ulit mo pa. Eh yun ang sabi, ipanalangin eh. Ha? Huwag niyong gagawin yung walang kaguluhan paulit-ulit. Gaya ng ginagawa ng mga hindi. Kung mananalangin kayo, manalangin kayo. Ganito, ama namin, nasa langit ka. Kanino ka mananalangin? Kay Maria. Hindi. Walang mababasa sa Biblia. May kristyanong nanalangin kay Maria ay isa. Wala niyan. Wala niyan. Kanino mananalangin? Mananalangin sa Diyos. Sa Diyos! Basa! 4-6 ng Pilipo. Basa! Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay. Kundi, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay, ay ipakilala ninyo ang inyong mga, mga kahilingan sa Diyos! Saan? Oh. galit na galit sa akin yung matanda, ayaw niya kasi ng totoo. Kung makatotohanan tayo mga Pilipino, wag kayong manalangin kay Pedro, kay Miguel, kay Gabriel, manalangin tayo sa Diyos. Yun ang sabi ng Diyos. Ay, ang hirap sa atin. Kung ako'y tinuro ng katoliko, kahit walang batayan, doon tayo nagsisiksik, hindi titino ang Pilipino malalaki ang mga Pilipino. Walang tinti, no? Sinabi na nga eh. Malalangin sa Diyos. At huwag mag-uulit-ulit. Basta malalangin ka. intim sa puso mo. Kahit isang beses mo lang bigkasin. Nauunawaan ka ng marulong sa lahat na Diyos. Amen? Ako ayaw ng totoo ng iba. E eh, nasa Biblia, Biblia at ko katoliko naman ang binabasa namin eh. O di ba? Ayaw nyo ba ng totoo? Tarungin mo sarili mo, ba't ka galit sa akin? Kasi yung sinasabi ko, nakikilala mo yung mali mo na hindi tinuro sa ng pari mo. Diba ba Tayo, Kayo, bumalikwas tayo mga kababayan Pilipino. Walang kwenta yung agagin Maria. Biro mo, babaeng babae, ginawa mo ginoo. Saan mo nakakita grammar yun? Gumising kayo, mga kababayan. Kayong iba sa inyo, amoy prayli pa hanggang ngayon. Huwag kayong mag-amoy Patapos na yung panahon ng mga garoti, ng mga kastilang, mga katoli pumunta rito. Magbago na tayo. Huwag na tayong manalangin sa mga kahoy sa mga bato, sa mga plastic, manalangin tayo sa Diyos. Ayon sa Biblia, yun ang utos ng Diyos. Huwag ulit-ulit. Huwag ulit-ulit. Bawal. Bawal. Huwag kayong mananalangin ng paulit-ulit. Ama namin. E eh sino tinatawag mo yung ama? Bini ba siya? Hindi. Kaya kahit ay, isang beses mo lang, sabihin, alam niya. Ay, I believe. above the storm the smallest prayer will still be heard i believe that someone in the great somewhere hears everywhere i believe above the storm my inner kahit may pagyo, may mga kidlat. Above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. O, oh, narinig na pala, ba't uulitin mo? Pinalalagay mo yung Diyos mo, makulit. Sasabihin pa. Marunong baraw ako ng Grego. Kailangan pa ba Grego rito? Dali namang intindihin. Oh, ang gabos na pasahin sa Bicol. Kataanin mo, Gregory, ito yung Bicol na Bicol ka. Sa isyete, Bicol. Alagad kung ka mo namimibi, dahi ka mo magamit min basang na -ulit, ulit na siring kan gibo ng mga hinti. ulita, sinda, nag na hihi -hi na niyokon sinda huli sa asa kulang min katataram tapos <laughs> tapos dahinga ni kamu umarog sa sainda pulita ang saindu ama nakaka isi na sa saindu mga kakulang kakulangan bago nindo kagadon iyan sa iya o diwa nage eh. Manibi, manibi, bi, ngani kamu siring aman yamo na yao yaon ka sa langit sa ang ngaran mo. Lord, dumatong lugod ang kahadian mo, gibohon ang buot mo, digdi sa daga ning siring sa langit, itaong mo sa mo, Ngunya ang sa mo kakanon sa araw arawal daw <laughs> asin ipatawad mo sa mo ang sa mga kasalan siring na kamo nagpatawad sa mga may sala sa mo asin dai mo kami darahon sa su kundi iligtas mo kami sa maraot huli ta siya, siya mo ang kahatian asin ang kapangyarihan patin ang kamurawayan sa God no man out pa okay tao o paano nga kailangan ba latin dyan kailangan ba dyan ng grego ang ebreo di na naintindihan ang mga bikulano yan ang mga bikulano matatalino matatalino alam nyo kung bakit kung hindi matatalino yan eh limandaan na ang katoliko rito eh limandaan taon na kung hindi matatalino Bicolano, walang sasama sa akin. Wala naman ako sinasabing kasinungalingan. Totoo lang sinasabi ko eh.